So, hello. Uh, magandang tanghali sa inyo, no? Mga ika, mga parts, magluluto tayo ngayon ng uh, eto, pata. Ayan. Ayan. Frozen pa eh. So, papalambutin muna natin ng um, paksiw na pata. Ito, may soy sauce tayo. Siyempre, may sugar. Ayan, mga igan. Tapos, meron tayong vinegar. Meron tayong bulaklak ng saging. Yan, bababad natin ito mamaya. Siyempre, may cracked pepper, may laurel, may whole pepper. Siyempre, meron tayong onions, meron tayong garlic, at meron tayong seasoning. Ito. Yung seasoning natin, secret seasoning natin. Okay, mga igan. Uh, mamaya, mag, ano tayo, maghihiwa-hiwa muna tayo ng mga kailangan pa. Okay, mga igan. So, mga igan, so ito na. Ating pata, no? Paksiw na pata. Yan, magluluto na tayo. Lalagyan na natin mga ingredients natin, no? Yan. Yan, bulaklak ng saging, ito, sibuyas. Tatambog lang natin lahat yan. Okay, mga igan, lagyan muna natin ng toyo. Yan, sabay-sabay na yan. So, lagyan na natin tong ating laurel. Itong ating paminta, saka whole pepper, rock corn. Yan, sabay-sabay na yan. Siyempre, itong ating mga sibuyas. Yan. Ayan, sibuyas. Sunod natin yung bawang natin. Ayan. Tapos ating suka. Sama-sama na yan. Itong bulaklak natin, saka natin lalagay yan. Ayan. Ayan. Tapos lagyan natin ng asukal. Ayan. Paksiw na pata yan, paksiw na pata. Ayan lang. Sabay-sabay lang natin yan. Yan. Ayan. Lagyan nyo muna ng tama lang muna, dalawang kutsarita muna. Ma maya na tayo magdadagdag ng ano, panimpla. Pag malambot na yan, saka tayo magpa-final ng ano, timpla. Okay mga igan, lalagyan din natin siya ng fish sauce. So, itong fish sauce natin, no? Sama-sama lang yan. Yan. At lalagyan din natin siya ng seasoning. Ah, itong ating seasoning, no? Yan. Okay. Saka natin takpan, mga igan. Maya muna natin siyang kumulo.
Ito, mamaya himayin natin itong bulaklak ng saging. Saka natin ilalagay pag, pa, yung, pag malambot na. Saka natin ihahalo. Sandali lang naman yan eh. Okay mga igan, balikan natin ha. Uh, pagkulo. Mga after thirty minutes. So, ayan na, tingnan natin, kumukulo na, no? Oh, mga isang oras to. thirty minutes na, ayan. Yeah. Matigas pa, mga igan. Lagyan na natin itong ano, bulaklak.
Tikman mo, te.
Ano ba yan?
Puso ng saging.
So, ito na mga igan. Wala, ma malambot na to. Titingnan natin. Titikman natin yung lasa kung okay na. Ah, okay na. Lambot na siya, mga igan. Malapit na tayong kumain. So, tikman natin lasa. Mag-additional tayo ngayon kung, kung ano idadagdag natin. Kung asukal o toyo o patis. Mm-hmm. Ayos na pala eh. Tama-tama lang. Masarap na. Okay mga igan. Ah, uh, pwede na tayong kumain. Ito ang ating paksiw na pata. So, let's eat. So, uh, please subscribe and share. Uh, God bless you all. Maraming salamat sa inyong panonood. Mabuhay kayo.